So guys, nandito po ako ngayon sa Caloocan, sa Sugbo. Ah, yan po, tingnan nyo. Ayan. So magva-vlog ako dito mamaya, tas kakain na rin, masarap pagkain dito. O pero dito po tayo inabutan ng balita, okay? So nireport po ng spin dot P H na nagsalita na yung kampo ni Justine Baltazar and they cried foul over the claim of Coach Tim Cone na zero interest in the national team. Okay, so sabi po ni Baltazar, sobra po akong nasasaktan kasi ako na nga po hindi na-invite kahit gustong gusto ko, tapos ngayon ako pa po ang binabash ng tao dahil akala ng lahat ayaw ko daw. Okay? So, uh, available naman po ako for the World Cup kaso wala naman pong tawag. Okay? So, ito yun guys ha, mag- mag-react na ako kaagad. Kasi hindi ko sure kung ano yung nakakaabot kay Coach Tim Cone at ano yung ginagawa talaga ng S B P at ni Coach Chot. Ang, ang problema dito, ang makakasagot nito, si Chot Reyes na nagbabakasyon na, na he doesn't want anything to do with Gilas. Wala ngang maayos na turnover eh. Di ba pag nagre-resign ka, tina-turnover mo lahat ng trabaho mo. Walang ganong nangyari sa Gilas. Basta step aside. Tapos, o San Miguel, kayo na bahala. So, ang makakasagot dito si Chot Reyes eh. Hindi natin alam kung ano yung nakakaabot kay, kay Tim Cone. Di ba? So, ayun. Uh, dagdag pa ni Balti. Um, ito. Ito pa. Teka lang. Ang uh, dagdag ni Balti, he insisted that he was willing and available, saying the M P B L even took a break to give way to the FIBA World Cup. Paano pong di ako magiging available eh nag-break nga po ang M P B L para sa World Cup? Kahit po management ng M P B L, alam kasama ako sa Gilas. He said yung uh, Pampanga's next game in the M P B L won't be until October seven. So may break nga naman yung M P B L. So anong ano, may, may, may punto nga naman sa dyan, uh, maganda na makita ng uh, bagong team sa Gilas na available yung M P B L players. September twenty hanggang October seven yung, yung Asian Games eh. Kung sakali, makakaabot pa rin si Balti pa uwi. Diba? Ang sabi kasi ni Tim Cone, ito yung sinabi ni Tim Cone, we have tried to get Balti forever and never was available. We tried to get him for the World Cup team. We tried really, really hard to get him for the World Cup. He was one of our guys that we really desired, but he is just not available. Okay? So, sa akin ha, magandang, magandang sagutin to ni Coach Tim Cone para for the sake of transparency. Sino ba ang naglalakad para makontak itong si Baltazar? Nasaan ba yung communication? E ba't ang sabi nila Balti, walang tawag? Di ba? Wala daw tawag. Kahit si uh, Gov Delta, dinagdag niya, as in zero daw, wala daw tawag.
Okay, so paano naman yun? Hindi maganda sagutin nila. Kaso sa akin lang, magtuturuan pa eh. Diba? Eh ang taong in charge dyan, nagbabakasyon na. Okay? Yung team, yung uh, uh, program director, yung coach nung mga panahon na yan, nagbabakasyon na, hindi nga na turnover ng maayos. Ito na lang Coach Tim Cone, di ba? Ako, full support kami sa'yo, makita mo naman, di ba? Eh, sabi naman niya, willing naman pala, available naman pala. O baka naman sa Asian Games, pwede na nating isama si Baltazar, si Justine, di ba? Kasi naghihintay pala yung tao. Akala makakasama siya, hindi natawagan. Okay? Nung previous management, iba na management ngayon eh, kayo na eh. Di ba? Hindi siya natawagan ng previous management. Ito nagsasalita na yung tao. Ito ko available. Pwede nyo akong uh, gamitin. Di ba? And maaaring nagtatampo siya ngayon kasi nga kahit ako din naman yung Coach Tim Cone, naghihintay ako ng tawag, wala pa. O, eh sa akin mahirap magturuan. Eh kasi nga yung taong responsable dyan, nagbabakasyon na. Sa akin, let us make this right. Uh, kunin nyo na si Justine. Kunin nyo na. Nandyan na eh, available na, willing na yung tao eh. Makipag, kumaga, para sa akin guys ha, on both sides, ibaba na yung pride. Okay? Ibaba na yung pride. Diba? Nagka, si Tim Cone, akala niya hindi kinuha. Si, si Balti, naghihintay. Yun pala, walang ano. Ibaba nila yung pride nila, yung San Miguel, ibaba nila yung pride nila. Kahit bata yan ni Gob Delta, para sa bayan. Magsama na, ipasok na si Justine Baltazar dahil yung mga fans will be clamoring for Justine to be in the lineup. Diba? Sa akin may pagkukulang. Kung totoo yung sinasabi ni Justine, may pagkukulang yung previous management ng Gilas dito kay Baltazar. Itama natin. Itama natin, di ba? Mahirap naman kayong pangunahan kasi bago-bago lang kayo dyan. Pero ito na eh. Buti sana kung hindi, kaso nagsalita eh. Di ba? Kinontra yung sinabi nyo. Ibaba na natin yung mga pride nating lahat. Magsama tayo para sa bayan, para sa Asian Games. Hindi nyo na nga siya sinama sa World Cup. Choice naman niya ni Chot Reyes. Di ba? Isama nyo na siya sa Asian Games. Di ba? Para, this will show solidarity. M P B L, P B A, magkasama para sa bayan. So, yun lang ang masasabi ko dyan. So, sa akin, um, ayokong sisihin lang si Coach Tim Cone dahil hindi siya yung in charge nung panahon na yan. Uh, si Baltazar, nagsalita na din siya. Di ba? Yung sinabi niya yung side niya. Sa akin, let us make this right. Ngayon lang nagsalita pareho eh. Itama natin, ipasok nyo na si Baltazar para sa Asian Games. Willing yung tao, ibaba natin yung pride natin, gawin natin to para sa bayan. Okay, so thank you very much guys. See you po sa next video. Pakita ko lang sa inyo ah. Zugbo, Caloocan, sa may ninth Avenue. Ang ganda dito guys. Tapos mamaya, may banda. So iba-vlog ko to mamaya. Pakita ko lang sa inyo sa baba ah. Yan oh.
Ang ganda dito. Hindi ko akalain may ganito pala sa may ano, sa may ninth Avenue. So, ayan, no. So, so ayun guys. Bye-bye. GoGilas.